Magandang gabi po. Ako po si Flor Santos ng DSWD. May nakapagbalita po kasi sa amin na nandito daw po ang sanggol na si Jenny Ponce.
Anong kailangan niyo sa anak ko?
Ako kasi yung kapatid ni Melissa.
Ako si Melissa. Ibig sabihin, magkapatid tayo?
Paano po nangyari na ikaw si Melissa? Matagal na po siyang patay. Patay na po si Melissa.
Anong ibig mo sabihin?
Namatay sa panganganak kay Jenny si Melissa. Makalipas ang ilang araw, itinakas ni Rodel si Jenny. Tapos, hindi na namin sila nakita. Buti na lang, tumawag yung kaibigan kong nurse kay Ma'am Flor at inireport na nandito nga yung pamangkin ko ngayon.
Ibig sabihin, gawa-gawa lang ito lahat ni Rodel. Hayop siya. Paano niya nagawa sa akin to? Bakit niya ako niloko?
Kailangan na po natin ibalik ang bata sa totoong pamilya niya.
Pwedeng payakap. Kahit sandali lang.